Kailangan mga kalodi, mayroon po tayong panahon sa ating sarili, hindi na lang puro trabaho, puro negosyo. Kailangan po tayo ay may panahon po tayo sa ating sariling pamilya at higit sa lahat sa ating sarili. Kaya dahil medyo kaya pa sa ating tuhod na maglakad-lakad mga kalodi, gawin po natin talaga ang panahon para sa ating buhay. Kasi mga kalodi, tingnan mo ang mga tao sobrang abala po sa hanap buhay nila at wala na silang panahon sa kanilang pamilya, pamilya at sarili mga kalodi. Pagdating ng nagkakaedad na sila, doon sila maiisip ang lahat na buti pa lang sana kung bata-bata pa ako ay dapat ini-enjoy ko ang aking sarili. Pansinin ninyo mga kalodi, nung bata-bata pa po tayo ay lagi tayong bumili ng pabango, di ba? Lahat naman tayo ay pinagdadaanan po natin ang lahat. Pero kung nagkakaedad ka na dahil nagkakarayuma ka na ay normal. Normal talaga mga kalodi, bumibili na lang tayo ng haplas para sa ating mga tuhod. Kaya habang nagkakaedad ka pa ng fifty or sixty-five mga kalodi, kaya pang maglalakad, mag-exercise po tayo. Kaya yung iba mga kalodi, kung kailan nagkakaroon po sila ng tabingi ang paglalakad mga kalodi, doon pa po sila mag-exercise. Pero dapat na yon hanggang kumplito at kaya pa, gawin po natin ang lahat. Ang paglalakad bawat araw mga kalodi, ayan pala ang malaking tulong sa ating puso. Kaya, wag lang tayong puro upo ng upo mga kalodi. Kailangan po tayo ay gagalaw at gagalaw para po Para po pagpapawisan po tayo mga kalodi. Yan, ang pawis po, yun ang dahilan sa toxic ng ating katawan. Kaya ako minsan mga kalodi, hindi lang minsan, ginagawa ko talaga lagi ang paggagalaw mismo sa labas mga kalodi. Kasi nga noon pa naman ay sa kabataan ko pa, sanay po kami talaga sa gawaing mga panglalaki. Ano kung ibig sabihin, gawain ng, gawain ng mga panglalaki mga kalodi. Like for example po sa palayan, ginagawa po namin yan dahil wala kaming ibang kapatid na panganay na lalaki. Ano naman sa probinsya mga kalodi, naranasan po namin talaga ang pag-aani ng palayan. Kaya nasasanay po kami talaga ng gawain ng panglalaki. Anim dito, gapas dito, mga kalodi. At hanggat dumating ang panahon mga kalodi ay nagkakaroon na po kami ng kanya-kanyang pamilya at naging negosyo po kami ng junk shop. Mas lalo, mas lalo pong nag-exercise po ang aming katawan. Kaya sanay po kami sa mga ganitong trabaho. Hindi po kami maarte talaga nga magkakapatid, no? Dahil sanay po kami sa kalakal mga kalodi, minsan dito sa malapit sa amin, namumulot po ako talaga ng kalakal dahil nanghihinayang po ako kasi alam po talaga ay pira. Bawat hamon ng buhay mga kalodi, kailangan talaga tayo ay palaban sa lahat ng mga pagsubok. Kaya, kaya go for the go na lang tayo mga kalodi at huwag po natin pansinin ang iba kung anong tingin nila sa atin. Luzon, Visayas, Mindanao, maraming salamat.